Mga kahunter. Ngayong hapon. So, mga kahunter, ganina nangati ko, wala ay swerte. Karon niya na ko sa akong payag. Akong ipakita sa inyo, mga kahunter, ang akong mga nabilin, mga labuyo na narabian man sa baksad at tumiyagi. Muna lang niyo, mga kahunter, mga nabilin ng mga labuyo, oh. Gamay na lang, mga kahunter. Mga sila, mga kahunter. Mga bagong tubo. Kaliwat na ni, mga labuyo na ni sila, mga kaliwat na ni labuyo, mga kahunter. Kini sila. Og doon na tayo shout out. Mistisong Labuyo, shout out. Mel Vlog, shout out. Og Idol Dalas Hunter, Idol, shout out. Kanunay kung nagsunod sa imong mga video, Idol. Og salamat sad sa imong pag lantaw sa akong video. Og di na ra ko kutob. Hantod sa sunod. God bless. Bye-bye.